Yo guys, hapon na. Ang ganda ng hangin. Ang sarap ng hangin dito oh, sa labas. Mm. Ayan, kitang-kita sa mga dahon. Sumasayaw ang mga dahon dito. Ayan oh. Wow, ang sarap ng hangin. Oh, dito muna ako guys. Pahangin muna ako dito. Oh. Ayan yung ating kalangitan. Malapit nang dumilim. Ayan pa yung solar na ilaw natin guys. Ang ganda ng ilaw ngayon oh. Oh. Maliwanag na maliwanag. Solar na ilaw. Ang ganda ng ano, mahangin. Sa loob ng bahay, maalinsangan pag hindi ka mag-electric fan. Eh, naano na tayo sa electric fan para na tayo na puno sa hangin. Kaya labas muna tayo. Ay, ito. Ang ganda ng hangin dito. Ayan si Mister Acosta lumabas. <laughs> Ayan, lumabas si, lumabas siya. Pahangin din. Oh, pahangin ka din dito.
Uh, page ko, okay na. Binigay mo na kay Sendo.
Oh.
Magkano?
eight fifty yan.
Meron ko muna yung two hundred ko. Kuha ako ulit.
<laughs> Ayan guys. <laughs> Oh, yan, dalawang isip. <laughs> Ayan, lumabas din yung alaga naming isa, oh. Ah, Toy. Oh, bakit ganyan yung mata mo, Toy? Ah. Huwag kang lumabas, Toy. Doon ka lang. Makuha ka ng impound dyan. Halika dito, dali. Pasok. Pasok na, pasok na, pasok na. Hmm, pasok doon. Diyan lang kayo sa loob. Tingnan mo yung mga, mga mata ng mga aso pa, oh. Tingnan mo pa, oh. Papag dito, tingnan mo, ang ganda, oh. Tingnan mo, may ilaw pa. Ang ganda pala ng mga mata ng mga aso, guys, pag naano ng araw, oh. Oh, araw, ilaw, oh. Yun, oh. May ilaw. Ayun, oh, may ilaw yung mga mata nila, oh. Oh, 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 yan, guys. Tingnan, guys. Ang ganda, guys, oh. Ah, guys, ang gaganda ng mga mata nila pag nailawan, guys, oh. Ang aking mga alagang mababait. Diyan lang kayo, ha. Huwag kayo lumabas kasi may nangunguha doon. Oh, guys, guys, ha. Ang ganda ng mga mata niyo, oh, pag nailawan. Diyan lang kayo, behave lang kayo dyan. Tingnan mo yung isa nakadapa na, oh. Behave ka lang dyan, Toy Toy. Magpahangin muna tayo si dito. Mahangin. Ang ganda ng buwan, guys.
Ayan guys, buwan. Maganda ang buwan. Hmm, ba't parang huminto na yata yung hangin? Ayan, huminto yung hangin guys, oh. Okay guys, thank you for watching. Bye.